Hello mga katrending! Welcome back to Z K Trend. Muli ngang naungkat ang pagiging Maxine Del Valle ni Belle Mariano sa kauna-unahan niyang series na He's Into Her. Matapos ngang mag-post itong isang fans ni Kaori na ayon nga dito, literal na umano na si Kaori ang nauna pero iba umano ang wakas. Ayon dito sa kanya, literal na ikaw ang nauna pero siya ang wakas. I don't hate the ones you choose for Max Payne, Candice or Susie. Kung papalitan man, but you made us believe, so I think our feelings are valid. Tatlong beses nyo kasi kaming pinaasa at sorry, nag-assume kami. Makikita nga dito na nag-post nga itong si Miss Maxine, author nga ng He's Into Her. Makikita nga ang kasama niya si Kaori at may caption pang, nakita ko si Max Payne.
Nakikita
Kaagad namang dinipensahan si Belle ng ilang mga bubblies. Ayon nga dito, to give you a fact, Belle did not audition as Max Payne.
She
She auditioned as Elle Luna, Max's sister, but the management asked her to give Max Payne role a try. She agreed at nag-audition siya and I'm glad she slayed at na-impress niya ang management. Di siya handpicked, pinaghirapan niya. Marami kasing mga fans sa talaga namang nainis at nadrag pa ang H I H kung saan nga bida itong ating Belle Mariano. Ayon pa sa fans ng kabila ay kaya umano maraming project si Belle dahil nga paborito. Ayon pa dito kay Monslayer sa Twitter, she's already famous as Caroline Erling pero sila naiwan pa rin sa H I H. Gets ko hinaing nila doon sa dalawang adaptation kasi lodi nila ang O G pero yung pagmukhaing inagaw ni Belle yung role, alam niyang hindi ganon ang nangyari. At ayon pa dito, uh, the audacity of some fans to claim stolen roles their idol never had, the nerve. Auditions are held with utmost secrecy to spare people from the embarrassment of not getting the roles they wanted to have, hoping that they'd stop rehashing made-up stories for their idol's sake.